Wala kaon. Tubig. Ah, tubig. Hatag, tubig. So yun po, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po ay gagawa po tayo ngayon ng social experiment. At ang subject po natin ngayon si Tatay Jimmy. Kung matatanda niyo po, siya po yung ano, yung matanda na ang ulam niya ay asin nung nadatnan ko. At tingnan po natin mga kalingap kung anong magiging resulta ng ating social experiment sa kanya. Tara po, samahan niyo po ako mga kalingap.
Kalingap Torak, bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
So yun po mga kalingap, dito na po tayo ngayon. Sila Tatay Jimmy. At preparation na po tayo ngayon. Walang po tayo ng mic, itong wig. Ang gagamitin po natin mga kalingap. Sana nandiyan siya. Preparation lang po. Siyempre tanggalin din natin yung damit natin. Meron po tayong costume dito, pang wakwak. Saka shirt pant. Preparation po lahat mga kalingap. Okay. Sana hindi tayo makilala. Yun po ang area mga kalingap po. Mataas po yung ano, mga pangalan nito. Pangalan niyan. Mga corn, mga mais. So, paano ba ang gagawin natin diskarte? Laro ko na yung susi. Aha. Wait lang po ha. Ngayon lang po. Kailan po natin gagawin itong ganitong klaseng setup. So, kunin na rin po natin yung bigas ni tatay. May dala rin po tayong bigas.
Ito po. Ito po ay galing po kay Ma'am Claire. Papabot po natin sa kanya. So na maging success po itong gawin po natin social experiment. Tago po tayo. Bumalik po tayo sa maisan. Ito po. Aha. Sandali. Pangalan nito. Paano ba? Ayan. Gapang po tayo sa kamaisan. Ayun po yung motor po natin. Tago po tayo. Ay, Makati pala to. Ah. So, nakatago pa yung bahay po ni Ate Jimmy. Ah, doon po. Bali, set up natin. Ay, nahulog pa. Tingnan natin. Ilagay natin ng mic. Yan po, ilagay ko po yung receiver.
Ngayon lang po tayo gagawa ng ganitong, ay, saglit lang.
Ang problema, hindi ko pala naikabit pa yung mic sa akin, kaya walang sounds.
Ngayon lang po tayo gagawa ng ganitong klaseng eksperimento.
Ang hirap pala pagka bago ka lang nagagawa ng ganitong content. Lalong-lalo na pagka wala kang kasama. Itong ginawa po natin ay walang cut po ito. Talagang kung ano po yung kamalian ko na ginawa, isinama ko na po. Para sa susunod po ng mga araw, alam ko na po kung paano ko i-improve. Hindi ko na po siya kinat para makita niyo po yung eksaktong kaganapan habang ginagawa po natin itong ganitong klaseng setup. Napakahirap po pag wala po talaga umawak ng kamera. Pagka solo-solo lang. Sa ganitong social experiment. Ay, ang bihira. Saan di tayo mahuli? Mahirap pala mag-isa. Magsisit up. Kailangan pa natin patungan. Isa pa.
Kaya wala pong sound. Ay, pusang gala. Huh. Naka-on ba to? Naka-on. So, iwan natin mga gamit natin dito. Kaon! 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 Gawas ka na. Kaon! Kain!
May pagkalungan. Tubig.
Wala kaon!
Walay.
Diyan ba, sinusubukan ko pong tawagin si Tatay Jimmy, pero ayaw po talagang lumapit sa akin.
Kaon!
Kaon! Tubig! Hatag, tubig! Inom!
Inom ko tubig.
Oh.
Daming tubig.
Tubig!
Pero,
Gutom, gutom!
tubig. Mari.
Tubig! Kapoy ko, kapoy, kapoy!
Paprika.
Wala kanon!
Tubig, kamay tubig. Kulang sa bulungan. Tubig.
Wala. Wala, wala kanon!
Wala.
Tinapay!
Wala tinapay. Yeah.
Salamat!
Hindi ko ba?
Kapoy ko, kapoy.
Kapoy ka?
Lalungag.
Kuha pa ko ka tubig. Ari pa nga akong sudlanan.
Yan.
Yan, yan.
Saan ka nag-igib?
Sa mga balay.
Mga balay.
Puta.
Baka anak?
Wala. Ato sa ulan siguro to. Ulan to. Huwag na ka kanto-kanto di. Tatlo na kasimana.
Ba't di,
Hindi lang simana, sobra na bulan.
Ba't di ka pa naluto? Hindi ka luto?
Huwag pa. Ay, makaluto, kumukuha pa kong tubig.
Bukas. Kaon ako bukas kaon.
Ay, may bugas pa man. Kita kayo eh.
Wawa man gyud ko. Doon, alip ako doon, malayo.
Init.
Init, lakaw lang, lakaw.
Puta. Hindi mantos na. Ako hindi ko na mantos na. Hindi ko kaya.
Hindi kaya.
Hindi ko kaya sina. Hindi mo.
Ganda ng balay. Ganda.
Ganda nga. Katulo pa.
Patulo. Ah.
Ulan, ulan.
Ah, tulog ka, sasabay ligo.
Kita kayo. Init.
Init. Payong. Kutsara. Init.
Ay mo ko ang tubig sa malungag ta. Mais way bunga.
Ala, ano ya?
Way ko.
Ano kangkong? Kangkong ada?
Way na kangkong na. Kaon mas baboy.
Baboy. Handa balay, balay.
Ha?
Manok, ulam, manok.
Way na manok.
Tingog, tingog manok. Ulam.
Ayaw. Ingat na Bigyan ng manok na. Wala.
Oh.
Ah, tingnan nila bumi na.
Tinog, tinog manok.
Waray na. Waray tagya. Oh, tubig.
Wala pa tubig.
Wala pa. Pagkulang ko nagundang sa pangguna. Yan o. Kamaisan. Dra.
Tanim nimo, tanim.
Kaya kayo, at dito, kita sa dayan. Wala mang bunga eh.
Puta kamatis? Kamatis?
Wala'y kamatis.
Ito, kamatis.
Wala, mahina.
Ah. Ito, kamatis, ito, kamatis.
Wala, mais na.
Ah, mais. Ah. Iniwan ko kamatis.
Mahina.
Ah, mais.
Paita kayo eh.
Hindi mo ako nakikilala.
Hindi na ko kilala sa imo kaya nagbuhok ka.
<laughs>
Dili ko ba?
Ah. Ano tayo? Di mo ko nakilala? Dili.
Hindi ko man to kilala to siling ko.
Ah.
Hindi ko man to kilala to.
Tay. May dala pala akong bigas. Ngayon, may dala akong bigas.
Kahapon, tanaw ko. Uy, halo.
Eh, dala ko ako bigas.
Halo, halo.
Ito yung camera.
Ha?
Ayun, doon ko tinago yung camera.
Ay, di puta na to.
Ayun. Kunin ko lang tayo bigas ah. Naiiatag ako sa imo ah.
<laughs>
Hindi niya tayo nakilala mga kalingap. Eh. Ang bait po talaga ni Tatay Jimmy. Nagpawisan ako. So, mahirap pala mga kalingap. Social experiment. Pag tayo lang po mag-isa. At kunin po natin to ano. Ibibigay po natin kay tatay. Ay, nakulog na naman. Biro. Sige po mga kalingap, at hindi po tayo nakilala ni Tatay Jimmy. Ayun, magigib pala siya ng tubig. Saan ka magigib tayo?
Ito sa kabalayan daw, tuto.
Eh, sama ako.
May kahoy. May kahoy.
Oh, sama ako. Ilagay ko lang tong ano mo doon ha.
Bebe.
Yung bigas mo yan ay galing kay Ma'am Claire. Dali tayo. Awa mo maigi. Yan.
Be.
Yan. Bigay ni Ma'am Claire yan.
Punta.
Ilagay mo muna doon tayo.
Sama ka.
Ah, sige, sama ako.
Sama tayo mga kalingap kay tatay. At samahan natin siya magigib. Yung itsura po natin, oh. <laughs> Dala po natin ang ating mga paraphernalias. May ilagay po natin sa motor para baka mamaya maiwanan pa po natin. Samahan po natin siya mag-igib kung saan siya nag-igib.
Taruan tumila sa ako ba?
Yun.
Titirgos ko na lang.
Ay, saan ang daan?
Wala tubig ko.
Sunod ako sa imo.
Ako hindi sabi.
Ang taas na po yung mamay si tatay, oh. Hindi tayo nakita. Gumapang tayo dito kanina. Buti hindi siya lumabas kanina nung habang nag-aayos tayo ng gagamitin natin. So, mataas na po talaga ito mga mais, oh. Nung pupunta po kami dito, hanggang baywang lang.
Una-una pa.
Oo. Yan po yung motor po natin. Kaya hindi rin po makita yung tatay yung motor natin, gawa ng matataas na rin yung kanyang mga mais.
Ito ko na dati. Kaya na buhok na gano'n.
Oo.
Nalabay ko sa potro. Hinahakot ko.
Kaya nga tayo. Ayan, service ko niya ko nilagay. Ayan, damit ko. <laughs>
Uy.
Bugi-bugi tayo.
Tingala sa tingala sa tingala sa ito no?
Hmm. Ah. <laughs> Hindi tayo, punta tayo doon sa igiban nyo, tubig.
Ha?
Punta tayo doon sa gripo. Igib tayo tubig.
Motor.
Diyan nyo lang.
Budlay na.
Ha?
Budlay na.
Gamitin natin.
Ayaw na ko na. Budlay na kaya mo bilin-bilin niya. Ay,
Ah.
budlay na.
Saan ilalagay?
Ha?
Saan natin ilalagay yung motor? Malapit ba? Malapit lang igiban?
Layo pa.
Malayo.
Tapos punta-punta.
Sige, magmotor tayo. Say ka.
Ay lang. Ay lang, lakad lang.
Ha, saan tayo? Tara! Tara na!
Budlay na lang na. Budlay na motor na.
Dito ba susi?
Isan pa?
Ah, susi.
Isa na lang susi niya.
Oo.
May motor man sila na pareho sila.
Dili, dili yan. Wala gagalaw yan. Ilagay ko sa balay. Ilagay ko doon.
Budlay na, budlay na na, budlay na. Kaya sabi na ako.
Daan ba? Dandaan.
Ay, tay. Andun na po si Tatay Jimmy. Bilis maglakad. Yan. Samahan po natin siya sa kanyang pinag-igiban. Iniwan po sa natin yung motor natin doon. At ayaw niya po ipaiwan sa atin sa kalsada. Baka daw masagi. Napakabait po talaga ni Tatay Jimmy, mga kalingap. Sa kabila po nang wala siyang maibigay sa atin, tubig na lang po ang kanyang inom. Yan. Huh. Saan ka nagigib, tay?
Ako. Iniwag man din.
So dito pala nagigib si tatay ng tubig, mga kalingap. Yan ang tubig ni Tatay Jimmy.
Kaya
Ito, salamat po pala kay sir.
Ha?
Kaya dito po nagigib si Tatay Jimmy. Salamat po.
Oo.
Okay po.
Palayo pagin sila sa mga iyang mga balatian. Hatagan pagin sila balagtik ng mga panghuna-una.
Layo po yung pinag-igiban ni Tatay Jimmy. Medyo mabigat din itong ganitong klaseng timbang. Mabigat na po ito kay Tatay Jimmy. Sige, kita naman po natin. May saklay na rin po siya. Ayan. Ito, mauna ka lang. Sunod ako sa imo ah. Sunod lang ako sa imo. Yan. Yan motor ko, dyan na lang. Iwan ko na lang dyan. Dahil pa, ano, iro.
Yan yung anak ng amigo ko.
Ay, alam ko na amigo mo.
Ano wala yan?
May balay na, balay dito. Mm.
Yan na.
Oo. Bali, ihatid po natin si Tatay Jimmy sa kanyang balay muna. Ihatid natin itong tubig kasi mabigat din po ito. Saka na lang po natin balikan ulit yung motor. Ang bira. Hindi mo talaga ako nakilala, tay.
Ha?
Hindi mo talaga ako nakilala kanina.
Hindi na.
Sino ka itong baliw na to? <laughs>
Hmm.
Ano po? <laughs> Tara. Ayun. Dahil halaman ko dito. Oh.
Buti nakakaya mo, may kabigatan din to ah. Ang layo ng pinag-igiban mo. Iwan ko na, ibili ko lang yung motor dito tayo, no? Dili na lang para sigurado. Yan pa yung motor ko mga kalingap po. Dito na rin pinarada. Yan po mga kalingap at patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong abang likod, Kalingap Torak. At ito po yung kauna-unahan po natin na social experiment. At sinubukan po natin si Tata Jimmy. At hindi rin po siya nagdalawang isip na bigyan po tayo kahit tubig. Dahil hindi pa daw po siya nakakapagsaing. So, titingnan po natin sa susunod na mga araw. Mag-ano rin po tayo, magso-social experiment po ulit tayo. Mahirap pala nang walang kasama kasi mahirap isentro yung camera. Kailangan po natin ng partner mga kalingap. Sana sa susunod na mga araw makasama ulit natin ang LB Vlogs family sa ginagawa po nating paglingap sa ating mga kababayan. Sa pag-suportahan po natin LB Vlogs family po mga kalingap, at isa rin po siya sa katuwang-tuwang natin sa pag-akyat po sa kabundukan. So, bye-bye po mga kalingap at God bless po sa ating lahat.